I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Controller o kaya yung pinaka harness talaga niya ma'am. Within 7 days lang siya ma'am. Tapos ma'am, yung mga road traffic sign. Tapos ito sa battery na to ma'am. Ito yung sa battery mo, ito lead acid. Lead acid kasi yung battery mo ma'am. Bali, 60 volts 32 ampere. Yung charging time na ma'am, 8 to 10 hours. Ba't na lobat ma'am? Sakto nga nandito yung ano eh.
Pero ano ba yun, boss? Ano ba ang advisable? Yung palubatin mo ba or mga ilang minutes ba yan or hours na makikita mo dyan?
Ah, ito ma'am kasi, ah, ano to ma'am, may voltage dito ma'am. Ay, hindi. Ay, lumabas.
Paano mo makikita?
Ay, bumabas eh.
Paano mo malalaman kung lobat na, ano, ano, lo, palobat?
Ito ma'am. May voltage yan dito ma'am.
6, 61.
61. Pinaka full charge na 65, 64.
Tapos, pag mag-charge ka, yan, kailangan mag-charge ka na ng 8 to 10.
Pinaka lobat ng 55, 54 ma'am. Opo ma'am. Kunyari, nasa 55 na siya. Hanggang dito na lang yan. Paikot-ikot ka na lang dito lang. Ang bagal.
Mm-mm. Mm-mm. Ah, 55.
Pag umabot na siya doon, charge mo na siya ng 10 hours yan ma'am.
Tapos, 10 hours.
Yun yung paglobat na lobat. Pero kung may laman naman siya, mga 56, 57, 6 to 8 hours ma'am.
6 to 8.
Okay.
Asan ang ano yan?
Ito ma'am. Kaya sabi ko sakto eh, nakaharap sa ano eh.
Ito.
Sakto, nakaharap dito sa
Ano yan, battery?
Tapos, ano?
ang
Charge, ano, saksak ng
Ah,
charging port ma'am.
charger ma'am.
charging.
Ito kayo magcha-charge.
Tapos, boss, pwede sa extension wire o
Oo.
Opo.
direct sa outlet.
Extension, tapos yung isang, ah, yung outlet, ha, maganda, solo lang siya doon sa extension ma'am.
Ah, solo lang. Kahit hindi heavy duty yung ano. Kahit hindi heavy duty na
Ano to kuya? Isang battery na yan?
Naka na ma'am, may space pa yan.
Basta solo lang siya ma'am. Saan ba ilalagay?
Ah, may space. Pero ilang battery to?
Yung lima ma'am, 60-32.
kasi dito merong ano eh, heavy duty na na extension pero wow ang mag
Ah.
NWOW ma'am.
ah.
NWOW yung unang sasagot ng ano, registration niya. Parang pag kumuha ka ng bagong motor, yung mismong binilhan niya yung nag-rehistro mo.
Mm.
Tapos ito yung memo ng LTO na wala pa talaga siyang rehistro.
Mm.
Okay naman.
Mm.
Tapos sabi niya, te, parang kotse na rin yung ida-drive mo kasi four wheels.
Oh.
<laughs> Eh, wala pa tayong experience.
Tapos,
Oo nga.
Wala pa tayong experience.
wala talaga magtuturo sa inyo, ma'am.
Na, wala.
Wala.
Kahit sino, ma'am.
Hindi, wala kaming alak, kaalam-alam.
Kasi hindi kami pwedeng
Magtagal?
Opo, ma'am. Kumbaga kung ano yung ide-demo lang talaga namin.
Ah,
Ah, na ano na niya, na demo na niya.
wala, wala pa.
Wala pa, ma'am.
Ituturo ko pa naman ma'am.
Ah, okay, okay.
Ito test drive natin yun para makakuha
Kaya, natat kaya minsan pag
Ah, ah,
mo agad.
ano, dinideliver namin, tinatanong namin kung
Sa samahan mo. Ako muna magdadrive.
mm.
nakapag-drive na ng four wheels.
Oo, oo.
Kasi baka mahirapan din kayo dyan sa ano ng manibela.
Ah, okay. Wala.
Yan.
Wala.
Dito muna tayo mag-umpisa sa susi. Itong susi, ma'am, pwede mo siyang gamitin pambuhay. Ito double press mo lang to. Yan, pwede mo na siyang i-drive. Kaso yun, kailangan mo pa din gamitin tong susi gawa ng manibela nag-auto lock. Ayan, para, para mag-unlock siya.
Ganunin.
Kasi mapapansin mo, pinatay natin yan.
Okay.
Nagla-lock yung manibela.
Ah, nilalak siya.
Kailangan, sus- iwas nakaw kasi mas, mas maganda na yung ganun.
Okay.
Tapos pag bin- sinusi mo naman, kailangan mo laging pindutin to ma'am, itong unlock button na to. Ayan, tapos pwede mo na siyang iset sa drive. Ito yung drive, yung abante.
Ah, ah.
Tapos ito naman yung reverse.
Reverse.
Yung N, neutral siya. Yun yung pa nag-park ka na, isa-set mo na siya dito. Para in case na kahit mapakalma ng mga bata, kahit mapakan na lang dyan, ang unit, kaya yan.
Ah.
Kailangan, pag taalis ka na, ilipat mo na sa D. Itong S naman na ito, ma'am, speed mode siya. Medyo bibilis na yung unit. Depende lang kung nagmamadali ka.
Ah.
Ano yung merong ano dyan, manual? Ay, kumbaga ano lang, low lang. Wala.
Oh, ma'am, paa mo na yung magkocontrol ng speed. Yung apak mo.
Ah, okay.
Kailangan dahan-dahan talaga yung apak mo. Pero pag nasanay ka na, kaya mo na kontrolin yung bilis.
Oo. Mm.
Dito ka na lang muna mag-practice sa D, normal drive.
Oo, normal drive.
Ah, normal.
Ayan. After niyan, yan. Pag nasusi mo, ulitin natin. Susi, unlock.
Unlock.
Tapos, pwede mo na siyang iset dito sa D.
D, okay.
Tapos, then drive ka na. May handbrake pala yun, ma'am, sa gilid. Itong, ito.
Ito. Handbrake para sa pag nag-park.
Pag nag-park ka, para hindi siya gumalaw.
Okay. Ito yung accelerator, tas yung brake yan.
Ito yung accelerator, ma'am. Ito, brake. Mas maganda nakaganito na yung paa mo. Para in case na mabigla ka, nakaabang na agad yung paa mo sa brake.
Ah, ah, okay.
Pero kailangan dandahan talaga yung apak mo.
Mm.
Ang medyo mahirap lang kasi matutunan talaga dito yung manibela. Yung pag-control, yung pagliko-liko. Kaya mas maganda ang sanayin mo muna atras abante. Tapos pag nakuha mo na atras abante, try mo na galaw-galawin yung manibela. Ganyan yan. Bago ka lumiko, kailangan nakaminor ka muna. Bitawan mo na yung accelerator. Dandahan lang. Saka lumiko. Ganyan. Dandahan lang yung liko mo. Ganyan.
Tapos, pagliko mo, bawi, bawi agad ng papunta naman sa kaliwa. Para mag-straight na yung takbo mo.
Mm.
Tapos kung liliko ka naman sa kaliwa, ito naman ang iikot mo papunta dito.
Pag ganun.
Oo. Tapos pa nakaliko ka na, pakanan naman yung bawi.
Pag ganun ulit.
Yun lang naman ang ano dyan. Pag nasanay ka dyan, mga ganun lang.
Para ka talaga nag four-wheel drive na.
Oo, para ka na nagkotse dito.
Kotse na.
Ang kulang na lang dito yung kambyo eh.
Oo, kambyo.
Dapat pala Bing nag, ano, nag, nag-aral.
Practice muna.
Oo, kaya niyo naman to ma'am.
Hindi, pwede rin naman.
May mga customer din naman may ganyan, yung walang experience sa kotse.
Sabagay. Ah, oo.
Oo.
Na bumili ng ganito yun, maalam na sila ngayon.
Mm.
Makapag, makapag-drive na sila sa...
Practice, practice lang talaga. Ang kailangan dyan, te, yung may alam ang kasama mo.
Mm.
Para magturo siya.
Yan, ikot.
Tapos ito pala yung ano, yung alarm pag gusto mo lagyan ng alarm.
Tapos ikot.
Di ba pinatay mo na?
Mm-mm.
Nakapark na siya. Pwede mo siyang iset.
Mm.
Kaso maingay siya ma'am once na makarinig lang kasi ito ng tahol ng aso.
Oo, oo.
O kaya masagi.
Mm.
Tutunog na tutunog na siya.
Mm. Wag na lang.
<laughs> Pwede naman siyang kahit hindi mo na iset kasi nag-auto lock naman yan ito 10 seconds.
Mm.
Tapos ito, lakoy ito lang to. Yan, nagpark ka sa madaming e-bike.
Oo.
Like SM, mga ganyan madaming ano. Pwede mo siyang pindutin para mahanap mo agad yung e-bike mo. Tutunog naman siya.
Ah, mm.
Yan, tutunog ng ganyan yun.
Mm. Mm.
Yan, yun lang naman yung mga function niya. Ito, power button, unlock. Ito lagi yung huwag mo kakalimutan pindutin. Pag aalis ka na.
Unlock tsaka unlock tsaka lock.
Ito lang may mahalaga dyan. Ito, tapos ito. Alarm lang naman to.
Oo.
Pero ito yung pinakamahalaga. Kasi pag nakalimutan mo to pindutin, mapapansin mo, hindi aandar yung unit.
Mm.
Kailangan mo munang pindutin to.
Mm.
Yan, pwede ka na mag-drive ulit. Tapos ang yung pan, yung switch niyan.
May pan din pala.
Ayun. Okay.
Tapos may radyo din yan ma'am, di bluetooth din. Pwede may connect,
Bluetooth.
Ayos ah.
pwede may connect.
Connected sa cellphone.
Oh, pwede may connect sa cellphone, pwedeng radyo.
Oo. Oo.
Tapos yung wiper ma'am, ganito yung switch niya.
Mm.
Bababa mo lang. Yan yung high na ano niya, speed. Pwede mo siyang i-load bandang gitna lang.
Mm.
Pagpapatay mo, taas.
Mm, okay.
Tapos yung headlight naman dito, pipihitin mo lang to.
Headlight. Pag, paano pag, ah, ah, tapos yung, pag magle-left ka,
Yung ilaw sa harap. Yung signal light naman ito, baba, sa kaliwa yan.
oo.
Pagpataas naman, ah, ah, lumalabas naman dito ang arrow.
Bit. Ay, ayun pala may makikita. Ah, ah.
Pag mag-hazard ka naman, may switch ka dito, makikita yung kulay pula. Yan, yan sabay-sabay nakailaw lahat yan.
Hazard, ibig sabihin, na, pag nakastop ka na, nandiyan ka pa.
Mm, yun ay, nagpark ka sa alanganin pwesto, pwede mo pindutin to.
Oo. Oo, hazard.
Hazard.
Okay.
Busina, nandito na din.
Okay. Ikot.
Dito tayo maluwag. Pwede ka mag-try dito.
Doon sa phase 2.
Saan ba yung peso dito?
Yan, sige.
Ikot dyan.
Yan, liko ka.
Ikot ko dyan.
Hey, yo, why is the water leaking now?
Yun.
Ganun.
Yan, kaliwa ka dyan.
Ang bilis. <laughs>
Oo, ma'am, mabilis talaga siya. Normal speed pa lang yan. Pag hindi kagaya ng speed na...
ah, normal pa ba yan?
Konti lang naman yung dinagdag na bilis na.
Ah.
Konti lang naman yung nadagdag na bilis. Ayun, Pwede ka pa na mag-practice dito. Saan pwede? Yung wala masyadong dito.
Wala pa siyang trapal. Te, wala pa siyang trapal, te.
Oo nga. Mababasa yung ano.
Baka dumating na din naman yung ma'am, yung ano, week. Sasabihin na namin sa deliver. Ito na.
Iayos mo magparking mo, babe. Ay, ang dumi yun, babe. Meron?
1,000 ang sobra.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 80.
6.
86.
5, 6, 86 bagsak.
Ice cream, gusto mo?
Hindi na ma'am. Naulan na yan. Hanggang mamaya na yan.
Thank you, boss.
Sige po ma'am. Thank you. Tawag lang kayo ma'am pag ano.
Yung naka-box charger yun, yeah.
Opo ma'am, charger yun. Pag mag, ah, bali, charge na lang yan pag nalobat pa yan ma'am. Tingin ko mat, opo, ma'am.
Lobat 55.
Tingin ko matagal pa yan ma'am.
Mapag-practicean pa yan.
Opo ma'am, ka-practice ka pa dyan.
Oh, goma, boss. Lagyan mo goma.
Hindi, okay na dito ma'am.
Ayaw mo ng goma. Baka biglang sumabog yan.
Maiipit. Hindi na ma'am. Hindi na pala nasasarado.
Okay na.
Ala, ma, ano,
Okay na, thank you.
Thank you.